Masaya po ako dahil kaibigan ng ating bisita ngayong hapon. Nay, Tay, Kapuso, please welcome the one and the only, Randy Santiago. Yeah! <laughs>
Tito Boy! <laughs> Tito Boy kaagad.
Di ba? Maraming maraming salamat at ikay nakadalaw sa amin dito.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Aray ko po.
Kumusta?
Mabuti po.
Ito pag-usapan natin, shades. Kwento niyan.
So, di ba, alam naman natin, inabutan natin ng Sikada Band. Noong 1983, <laughs> pinag-iisipan namin kung anong gagawin namin look para sa Sikada.
<laughs> Oo naman. <laughs>
Kasama ko si Babik and the rest of the guys, di ba? Yung mga babae, mga... Pagkatapos, kung ano yung gagawin kong look. Una, nilagyan ko namin ng patch, parang ganon. Nakapatch yun, pero nakikita yung kanang mata ko. Eh, pero ang naging problema, Kuya Boy, dahil nakatakip yung mata ko, hindi ko nakikita yung microphone sa gabi. So sabi ko, mahihirapan kung tatakpan ko yung mata ko. So yun, sabi ko, magsi-shades na lang ako. That started it, 1983. Kaya, Sikada Band, yan.
Pero what... I know, ate, may mga forma, ang mga post. Pero tanong ko lamang, sabi ko, conscious kaya si Randy na he was creating his own brand identity na yung ini-expect mo na itatago noong naisip niyo sa Sikada na I'm gonna wear shades, eh yun ang nagpasikat sa'yo ng todo. And this is not to demean and diminish your talent as a singer. Doon ka kasi naalala.
Opo.
Oo. Were you surprised?
Hindi naman eh, ako, cover up na lang ang iniisip ko, paano ko tatakpan. As, di ba, kasi,
Hindi, paano nung pumutok, nung talagang kinagat ng husto ng sambayanan, ika nga.
eh, pasasalamat natin yun, di ba, sa kanila na tumatangkilik. Of course, we were performing sa mga small lounges naman, di ba? Nandun tayo sa Tavern on the Square.
Aha.
So, medyo maliit yung lugar naman. So, more, <laughs> Tavern on the Square.
Ang mga bata ngayon, di ba? Tavern on the Square. <laughs>
More, kasi, di ba, interaction with the people also, eh, yung mga crowd yun.
Okay.
Yun yung huli naman natin eh. So, medyo fierce at saka yung medyo mayabang yung dating, di ba, naka-shades ka. Pero and yet, pag kinausap naman tayo doon, di ba, mas masayahin tayo.
Hindi, saka sobrang bait mo talaga. Ilan ang shades mo? May bilang?
Marami, marami.
Hindi mo binibilang?
Hindi ko na binibigyan. <laughs> Ang dami.
<laughs>
Eh kasi siguro mga 100, of course.
Kasi pwede kang magkaroon ng museo. Oo.
Dati, for a while, di ba, nasa Ratsky, nilalagay natin sa Ratsky yun.
Right. Mm-mm.
So aside from that, marami kasi nabibigay sa akin, aside from mga sponsors natin, Tito Boy, <laughs> pati ikaw, marami ka shades.